Kanina ko pa kasi po hinahanap yung bahay namin.
Ay! Hoy! Neng! Okay ka lang!
Pwede na lang bang dito na lang ako tumira kasi wala na akong magulang. Pwede din ako pumasok ng katulong. Sorry po, hindi na po ulitin.
Talagang di na maulit bata ka. Ha? Ang gigigil na kasi alam na alam mo, ayaw ko sa'yo. Pumulit ka lang dito. Halika nga rito. Dito! Susunod ka sa akin, nagkakaintindihan tayo. Hindi ka kakain hanggat di tapos yan, nagkakaintindihan tayo. Bilisan mo!
Uling, uling, uling. Sino ba kayo? Ba't niyo ba ako inaasar? Tigilan niyo nga ako.
Uling, uling, uling. Tignan mo. Hoy, hoy, hoy! Ano ginagawa niyo? Kayo mga bata kayo umuwi ka doon. Pinagtitripan niyo tong bata eh. Susubo kayo sa mga magulang niyo. Okay ka lang ba?
Thank you po. Kanina ko pa kasi po hinahanap yung bahay namin.
Ay! Hoy! Neng! Okay ka lang! Naku! Neng, ah, bangon ka. Buti nagising ka na. Para makakain ka. Hmm. Parang wala ka pang kain maghapon na. Nga pala, nasan yung mga magulang mo? Ayaw mo bang sabihin?
Talo tuloy tayo. Ano kasi maglalaro ka, nakapantalon. Sa susunod ha, ayusin mo yung suot mo.
Ikaw kasi dali-dali ka.
Oh, love, buti nandyan ka na. Mm, nga pala, nakita ko kasi siya sa daan ni nahimatay. Pinatuloy ko tsaka pinakain ko.
Oo, sige. Sa pagkatapos mong kumain, umalis ka na ha.
Ah, pwede ba pansamantala dito muna siya habang hindi ko pa nakikita yung magulang niya?
Ah, bahala ka.
Pwede na lang bang dito na lang ako tumira kasi wala na akong magulang. Pwede din ako pumasok ng katulong.
Wala ka na magulang? Gusto mong magkatulong dito? Okay lang. Love, okay lang, di ba?
Ah, Floyd. Love, kakain muna kami. Pagkain pa doon. O, Floyd. Alex! Simulan mo akong kape.
Ay,
Ang tinatawa-tawa mo? Nakakatawa yung ginawa mo? Eh kung ibuhusan kita! Ano, nakakatawa? Yung bata ka! Ginagalit mo? Ha? No, kaya ayaw na ayaw ko sa'yo eh, no?
sorry po. Hindi na po ulitin.
Talagang di na maulit bata ka. Ha? Ang gigigil na kasi, alam na alam mo, ayaw ko sa'yo. Pumulit ka lang dito. Halika nga rito. Dito! Ha? Dito ka, dito, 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 dito!
Anong iniiyak-iyak mo, ha? Oh, labahin. Kulang pa yan, ha? Ha? Tandaan mo, ha? Wala kang katulong dito. Ha? Wala yung nag-ampun sa'yo. Hanggat ako nandito sa bahay, ha, ako masusunod. Nagkakaintindihan tayo, Alex? Ha? Sumunod ka. Susunod ka sa akin, nagkakaintindihan tayo. Hindi ka kakain hanggat di tapos yan, nagkakaintindihan tayo. Bilisan mo! Oo.
Baka mapaglitan tayo ng asawa mo dito. Dito pa tayo nag-inom sa bahay niyo eh.
Ito kasing kaibigan natin, eh, kape ng kape. Aayain ko ba kayo dito kung uuwi yun dito? O ba?
Sakto pare. Kaka-text lang sa akin ni Chloe, papunta na.
Kaya malapit na kaibigan kita eh. Ikaw sasalo ng mga, alam mo na. O sige, ganito na lang, Floyd, ha? Abangan mo si Chloe doon. Papasukin mo, okay?
Ah, sige, sige. Pare. Diyan na kayo ah.
Pare, thank you, ha? Maasahan ka talaga eh, no? Oh!
Pare, nandito pala si Chloe.
Oh, babe, upo ka, babe. Ah, pare. Bili ka nga ng pulutan, tsaka kuha mo na rin baso si, ano, ha, si Chloe, ah.
Pare.
Ayun na nga, babe. Kailan mo ba balak hiwalayan ng asawa mo?
Babe naman, pag-usapan na natin yan, di ba? Alam mo naman, babe, na pineperahan ko lang yun. Kaya mo, babe, pag sapat na yung naipon ko, lilipat na tayo.
Eh, kung ganun, punta na lang tayo sa park.
Yung gusto ko sa'yo, babe. eh. Miss na miss na kita. Pare, alam mo na, punta mo na kami sa kwarto, ha.
Oo naman, pre.
Ikaw na bala kay Floyd, ha?
Maasahan mo ako.
Ha, babe?
Kuya, mali yung ginagawa mo. Niloloko mo si Ate Virgo. Maging honest ka.
Eh, ano ba pakialam mong bata ka? Ha? Kung niloloko ko siya. Ha? Ha? Ikaw, huwag kang masyadong mangangailam, ha? Buhay ko to at wala kang pakialam bata ka. Ha? Alam mo, dapat sa'yo kinukulong eh, no? Tandaan mo to, ha? Hindi ka lalabas ng pintong to hanggat di ka nagtitino. Di ka ito!
Love.
Ay, love.
Oo nga pala. Napaaga uwi ko eh.
Kaya nga, love. Eh, bakit di mo naman sinabi na makakauwi ka na ngayon, isasundo kita? Alam mo, love, sobrang miss na kita.
Miss naman kita. Ayun na nga. Napaaga yung uwi ko kasi may plano ako.
Parang hindi ko naman nakikita yung magulang ni Alex eh. So, nag-decide ako na aampunin ko na yung bata.
Love,
Bakit?
hindi mo naman lubusang kilala yung bata eh. Mamaya, magpabigat lang yan dito.
Love, unang kita ko pa lang kay Alex, alam ko. Alam ko mabuting bata yun. Nga pala, asan si Alex?
Si Alex?
Oo.
Ah, wait lang. Baka natutulog. Puntahan ko ha.
Sige.
Ah, Alex. Huwag na huwag ka magsusumbong ha. Andiyan na yung ate Virgo mo. Nagkakaintindihan tayo? Huwag na huwag mo sasabihin na minamaltrato kita. At lalo na huwag mo sasabihin na dala ko ng babae dito. Malilintikan ka sa akin. Sumagot ka! Sumagot ka! Tara, lumuwas ka na dyan. Ayusin mo yung sarili mo ha. Tayo! Alex, ayan ako. Hmm.
Alex? Okay ka lang ba? Love, bakit parang namang nangihina to si Alex? Parang,
Eh, ito kasi si Alex. Sabi ko, doon na sa may aircon matulog. Gusto doon sa bodega. Eh, hindi ko masisi yung bata. Baka sanay sa ganun. Di ba?
teka lang. Kumakatok.
Ah, sige lang. Ang ha?
Nasaan ang anak ko?
Yuki? Ang ginagawa mo dito? Mamaya mahuli pa ako ng asawa ko eh.
Hindi ikaw ang kailangan ko. Si Alex yung anak ko ang kailangan ko.
Si Alex? Ibig sabihin mo, anak natin si Alex.
Oo, si Alex.
Pwede ba umalis ka na?
Ano yung narinig ko? Ha? Anak niyo si Alex?
Alex, anak ko, saan ka na nagpunta?
Um, Yuki. Totoo ba lahat ng narinig ko?
Oo, anak ko si Alex, anak namin ni Charles. Matagal na kaming hiwalay. Kasi lagi niya kami sinasaktan eh.
Paano siya napunta dito?
Hinahanap niya kasi yung tatay niya, pinipilit niya lagi sa akin eh.
Inaalila niya ako. May dinala siyang babae dito. Tapos kinabihan ko siya, kinulong niya ako.
Sandali lang ha.
Hayop ka? Ha? May babae ka?
Eh, ano ngayon? Ano ngayon kung may babae ako? Alam mo, pinipirahan lang kita.
Kapal ng mukha mo!
Talaga makapal ang mukha ko.
Lumayas ka dito!
Talagang lalayas ako dahil sawang-sawa na rin ako sa'yo.
Kapal ng mukha mo! Huwag na huwag ka magpapakita sa akin! Hayop ka. Pasensya na, Yuki, sa nangyari ah.
Okay.
Um, nag-aaral pa ba si Alex?
Sa totoo lang, tumigil na to eh. Wala na kasi kaming pera.
Gusto mo ba ako magpaaral sa kanya? Tutulungan ko kayo. Tapos, dito na kayo tumira. Bibigyan na rin kita ng trabaho para magkasama kayo.
Uy, maraming salamat ha.
Ate Virgo, thank you po.
Wala nga naman. Oh, sige na, um, kumain na ba kayo? Tara, magluluto ako.
Tara anak.